Marami kasabi parang retirement bike nila to, no? Para kang nakasakay sa Innova. Sobrang sarap talaga. Ito yung motor na pwede kang nakabrief. So wala siyang init, para lang naka NMAX or naka PCX. 1800 siya, 6 cylinder, tapos boxer engine, pero walang init, no? Grabe, sobrang galing nung nag-design nito. So kwento ko sa inyo guys, tong Honda Goldwing natin, 1800 na DCT. Bakit ko nagustuhan to? Siyempre, siguro maraming may dream bike din talaga to. Although ako siguro ibenta ko rin to pagka kailangan ng pera. Pero so sa ngayon, nagagamit natin siya, ina-enjoy natin siya. Nabili ko to second hand guys, 2022 siya binili. First owner na tropa natin si Biker Bay. So ano bang meron features dito? Ba't sobrang mahal? Marami nagtatanong, no? Sobrang mahal, 2 milyon ng brand new. Para ka nang bumili ng SUV kotse. So unang-una, marami nagbabash sa atin, hindi lahat ng bibili ng Goldwing eh walang sasakyan. Lahat yan. Siyempre, wag na wag kang bibili ng Goldwing na wala kang kotse. Lahat ng bibili ng Goldwing, matik yan, may kotse na yan. Either may SUV na, hindi lang isa, dalawa, maraming sakyan. So, may motor na rin iba yan. So, sobra lang nilang pera yung pinambibili nila ng Goldwing. Pangalawa, marami kasabi parang retirement bike nila to, no? Sobrang dami features nito guys. Unang-una, suspension nito. Para kang nakasakay sa Innova. Sobrang sarap talaga. Drive, neutral, 7 speed siya na automatic transmission. Pero meron siyang paddle shift. May plus, may minus, sobrang ganda. So, meron din siyang hill assist. So, yung hill assist eh, pagka paahon, tas naka-traffic ka, i-hold mo yung brake, tas bitawan mo, naka-brake na agad yun. Tas pag ginas mo, kusa mawawala yun. So yung suspension nito guys, yan yung tinatawag na wishbone suspension. Tingnan nyo, para ka naka-ball joint, oh. Dalawa yan, oh. Kaya naman talaga absorb na absorb niya yung tagtag, no? So walang katagtag-tagtag to guys. Isa pa, ang mga meron sa Goldwing na wala sa iba. Ito yung motor na pwede kang naka-brief. So wala siyang init, para lang naka NMAX or naka PCX, ganun ang init niya. So sa mga hindi nakakaalam guys, pagka big bike, usually 400cc and up, may init na talaga yan. Usually 400 wala pa, very tolerable, parang wala talaga. Pero pag mga 600, medyo konti. Pero pag 1,000, imposible na walang init ang motor. So halos lahat ng naka 1,000cc, may init talaga yung motor. So dito, 1800 siya, 6 cylinder, tapos boxer engine, pero walang init, no? Grabe, sobrang galing nung nag-design na ito. Yun yung isa pinaka nagustuhan ko dito. Tapos syempre, DCT siya or tinatawag na dual clutch transmission. Automatic transmission siya literal, no? So drive, neutral, automatic, manual. Tapos meron siyang paddle shift dito na plus and minus. Ito yung plus, ito yung minus. Parang ang kotse na naka-automatic transmission talaga. Nagsishift siya, nagda-downshift din siya pagka hirap siya sa paahon. Pero 7 speed siya guys. Tapos ang mode niya, ayan o, Tour, Sport, Eco, Rain. So gamit natin Tour. Meron din tong idle stop. Ito yung tawag niya, no? Isa pang nagustuhan ko dito guys, siyempre sobrang infotainment niya, no? Grabe to, sobrang solid yan, no?
So, para kang may iPad sa harap. So, may gauge ka pa rin dito. Nandito yung gear indicator mo, fuel gauge, tapos yung suspension mo. Electronic suspension nga pala to guys, sa mga hindi nakakaalam. So, para siyang BMW na GS, natataas at nabababa. Depende kung ilan yung load mo. Pwedeng dalawang rider, pwedeng isang rider, pwedeng dalawang rider na may bag, pwedeng ganun. Yung infotainment nito guys, kakaiba. Hindi lang siya basta infotainment na may audio source, navigation, phone, vehicle setting, audio setting. Bluetooth na rin siya. So, i-connect mo yung phone mo dyan. At the same time, pwede mo rin connect yung headset mo or yung cardo mo dito. Tapos, pwede mong gamitin as Apple CarPlay and Android Auto. So, lalabas yung phone natin dyan. So, ngayon kasi hindi ako nakakonect dahil umandar na tayo. So, yun yung isa sa pinakagusto ko dito. Grabe yung infotainment nito guys. Ang meron nito, si Africa Twin. Touchscreen yung kay Africa Twin. Kay Goldwing is hindi siya touchscreen pero dalawang button, no? Pwedeng dito, pwede ka dito mag-button, pwedeng dito. Kaya ang daming pindutan yan guys. Tapos, meron din siyang heated seat. Ayan, no? Heated seat. Umiinit yung upuan mo. Heated grips din siya. Yung grip ko umiinit din. Yung heated seat din ng angkas, umiinit din. Yung setting niya nandun sa upuan ni Mayan. Isa pang malupit dito guys, meron siyang airbag, no? So bakit may airbag? Maraming sasabi niya, ano yung kotse? Bakit may airbag? Parang dinesign to ni Honda na pagka talagang nag-head on ka, eh hindi ka e-endo or hindi aangat yung puwet mo dahil sobrang bigat ng puwet. Kaya kailangan mo ng airbag. Meron din siyang parking assist or tinatawag na walk mode. So ito yung parang reverse din niya, no? Kapag ilagay mo niya, naka-neutral ka, pwede kang umatras, pwede ka ring umabante, pero mabagal lang siya. So ginagamit talaga siya pag nagpa-parking ka, no?